My video for today guys, ituturo ko po sa inyo kung paano po mag-cash out ng ating ShopeePay balance through GCash guys. So, unang ating gagawin guys is syempre po ay i-click natin yung ating apps na Shopee po. Click lang po natin yung Shopee application. Ito siya. And then, pagdating po natin dito guys is makikita natin yung ating Shopee balance. Ayan. And then, may makikita ka dyan guys, send money. Click lang po natin yung send money. And then, click nyo yung use Face ID guys. Kung wala naman po ay set up to later guys. Ayan. So, and then, andito na po tayo. Click send money. Tapos, dito guys is, click nyo po dito yung e-wallet. And then, kapag na-click yung e-wallet guys, ilagay nyo dito yung full name po ng inyong pangalan sa GCash. So, ilagay nyo dito sa taas po full name, kung ano yung full name nyo sa pangalan guys ng GCash nyo ha. Kasi sa GCash tayo magka-cash out. And then, kapag naisulat na po natin yung ating name, pumunta tayo sa e-wallet po. Dito sa e-wallet guys, lalabas dito yung pagpipilian po kung saan nyo siya isi-send. So, ito yung sa atin, GCash. Then, click yung GCash. Tapos, lagay nyo po yung number ng inyong GCash dito sa phone number. So, lagay nyo dito yung number. Ayan. And then, submit guys. Ayan. Click nyo yung submit. Tapos, lagay nyo dito guys yung amount na i-cash out nyo. So, may charge siya guys ha. May charge po siya na 15 pesos. And then, next, click natin yung next. So, kapag, ayan. Then, click po yung send money guys. Ito guys, yung password ng inyong cellphone. I-type nyo lang po dito yung password ng inyong screen cellphone. Ayan, pagkatapos nyan guys, kapag nailagay nyo na po yung password ng inyong screen cellphone, so may magme-message na sa inyo dyan guys na pumasok na po yung pera nyo sa inyong GCash. Ayan guys, may nag-message na po sa akin na may pumasok na na pera sa aking GCash. So, i-check ko sa aking GCash guys kung na-receive ko na po ba yung aking 150 pesos. Kasi 160 lang po yung balance ko sa ShopeePay balance ko guys, 160. So, meron akong charge na 15 pesos. Kaya po ang naipasa ko lang po ay 150 pesos guys. So, ayan.
Refresh para lumabas siya. So, ayan guys, pumasok na po siya. Kung makikita nyo naman po siya guys, di ba may nag-message po sa aking screen. Ayan. Thank you for watching. Hanggang dito na lang po. God bless. Bye-bye.